Hello guys, this is my new friend Chanti from Sri Lanka. She is good and very good. I will teach her how to cook, clean, and wash everything in the no, Philippines, in the mansion of Madam. Say hi, Shanti. Hi. <laughs> We are vlogging now because I have no Chanti. I'm not alone. She helped me everything. Ayan guys, gagawa tayo ng salad kasi nakaluto na kami. Yan, lettuce, parsley, tsaka pinirito na talong, boiled na corn. Yan. Hi, Chanti! We have the, what we call this one, koshari rice. Oh, huh? And this one, the sauce and uba soup. It's ready all. All are ready. Chanti is washing the plates now. See? You know guys, I will make salad. This one for the mama of the baby. This one for Baba. Baba and mama.
We're making salad, guys. Come, Chanti. Chanti is here. She look how I make the salata. This. That is one. Make like this. Like that. Get this one. That's one. Thank you. Ready na yung salad natin, guys. Ayan na. Meron na lahat. Mga hugas day. Mga saag na pud na karon. Are you okay? Good. <laughs> Mama say you are good. Oli boy. Oli boy. Ali! Cute naman ang mukha ni Oli. Ito yung alaga namin. Iwan ko yung isa. Yan, naglilinis siya. Tinuruan siya maglinis. Ngayon, maayos. Mabait siya. Thanks God, mabait siya. Nandito pala kami, oh. Mag-change ako ng cover. Yan, tinanggal ko na. Tas makulimlim na sa labas kasi magsi 6 o'clock na siya, guys. Yung mga neighborhood namin dyan.
Ayan nga guys, andito na ako sa kitchen. Naawa talaga ako sa kasama ko na Sri Lanka kasi sabi dun sa kontrata niya nakalagay ex-abroad na siya from Bahrain. Pero pagdating dito, hindi man siya marunong maglinis. Pero pag tuturuan mo, pag maglinis siya, talagang malinis. Parang ganun ba? Pero wala siya talaga siyang experience. Kagabi guys, kinausap siya ni Madam. Tapos, sinabihan siya na tuturuan ko siya lahat, ganito, ganun. Tapos nagalit si Madam sa agency kasi ba't daw nilagay na naka-experience na ng 2 years sa Bahrain. Tapos hindi lang pala, 2 months lang pala. Tapos pinauwi ng amo. Siguro kasi hindi siya marunong, wala siyang experience. Tapos mabait siya guys, mabait talaga siya. Tapos emotional siya. At tinawagan ni Madam ang agency kahapon kasi bakit daw ganito yung nasa kontrata tapos hindi naman pala experiensyado. Tapos nagalit yung taga-agency sa kanya, pinagalitan siya, umiyak siya. Umakyat siya sa taas, umiyak siya. Sabi ko, huwag kang umiyak, tuturuan kita lahat. Basta isaisip mo lang lahat ng tinuturo ko sa'yo kasi hindi naman araw-araw tuturuan kita kasi ako, marami din akong trabaho. Nagluluto ako. Tapos yung mga ano. Pero habang andito pa ako, hindi pa ako nakabakasyon kasi next year pa naman ako magbakasyon. Okay lang sa akin. Pero paano kung wala ako? Di ba? Pero ngayon, tinuruan ko siya. Ayoko talaga sana gawin mo to, gawin mo to, ganito, ganun. Kasi katulong lang din ako. Pero si Madam kasi ayaw niyang pagsabihan. Gusto niya ako yung magsabi, o di ba? Pero naawa ako sa kanya, mabait, mabait siya. Pero ang feel ko talaga kailangan niya ng pera. Nung nagsabi si Madam na 1 month ka lang na bibigyan siya ng chance for 1 month, naiyak siya. Feel ko talaga kailangan niya ng pera kasi yung asawa niya nakita ko sa picture, pinakita niya sa akin, may ano siya sa paa, parang na-crack yung paa niya, hindi makapagtrabaho. May tatlo siyang anak. Naawa talaga ako. Siguro kasi hindi pa siya, wala talaga siya experience sa pag-abroad. Kaya siguro hindi talaga siya marunong. Hindi naman ako katulad ko, 13 years old pa lang ako, naging katulong na ako sa Davao eh. Working student na ako, kaya parang naano na ako ba sa trabaho. Naawa lang talaga ako sa kanya guys.
Ay, papakita ko siya mamaya-maya kasi pumunta pa siya sa taas. Pupunta daw siya sa CR, sabi niya sa akin. Pinapalinis ko siya dyan. Pero tinuturuan ko siya, hindi ko siya hinahayaan na siya lang. Kasi alam ko naman na hindi pa niya alam kung paano magtrabaho dito sa buong bahay ni Madam. Tapos mamaya, tuturuan ko siya paano maglaba sa washing machine. Sinabihan ko si Madam, ayokong turuan siya magluto kasi hindi niya alam yung paano gamitin yung gas range. Baka maano tayo dito, masunog o ano ba. Sabi niya, sige, wag mong turuan, sa ano lang daw, sa paglilinis. Pag maganda yung performance niya sa paglilinis, iki-keep namin siya. Pero gusto ko talaga siya i-keep kasi mabait siya. Kung ano yung sabihin mo sa kanya, gagawin niya. Hindi siya ano. Tapos nakasmile lang siya. Pero parang malungkot na homesick siguro, guys. Tapos sabi pa ni Madam, paano yan pag hindi pa niya mamimemorize lahat? Iki-keep lang natin siya. Ay, bakit kasi hindi open yung Pilipinas? Sabi ko, open naman yung Pilipinas, kayo yung nagsarado dito. Kaya nga kasi hindi kasi nagkasundo daw yung Pilipinas at saka dito. Ay, papakita ko sa kanya, guys, para bumaba na ata siya. Andiyan na siya sa elevator.